I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you.
Sabi nga nila, alam mo pag malapit na, you feel it. Karaniwang tanong, di ba? Kung sino-sinong isang dosena na tao, puwera pamilya ang gusto mong kumbidahin sa espesyal na pa-dinner na ikaw ang host. Ang kukumbidahin ko ay yung mga mahal sa akin. Yung mga ininda ko nung nawala. Kukumustahin ko sila. Tatanungin ko, saan ka? Up o down? O kaya, maganda ba doon? Or mainit? Magre-reminisce kami. Ganun talaga pagka puro old-timer ang kaharap mo. Remember this, remember that, remember when. No regrets ako sa buhay. Halos lahat naabot ko. Maaaring hindi ako naging multimillionaire na talagang mayaman na mayaman. Pero I consider myself na mayaman na rin dahil marami akong kaibigan. Ang mga anak ko, unti-unti nang nagsisettle. Maski papano, wala akong kagalit. Kung meron man galit sa akin, well, wana ko say. Alam kong hindi ako naging Dolphy mag-isa. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga pinagkakautangan ko ng loob. Mga nakasama ko sa entablado, radyo, TV at sine. Mga producer, director, writer, leading lady, supporting actors, pati mga villain, hanggang pati mga extra.
Miguel, ito sa iyong pagbabago. Bakit ganito ito?
Eh, ubos na ho yung champagne eh.
Eh ano ito?
Tuba.
Everybody will miss his jokes. Everybody will miss his smile. Everybody will miss his mga TV shows niya na pinapanood ng kahit maliliit na bata. Kasi malinis ang jokes niya eh. It's so inspiring.
Ang lahat ng tumangkilik sa akin, sa mga shows ko, at ang mga pelikula, mga magulang ko, at mga kapatid, pamilya, my friends, the women I love.
Hindi naman secret. It's just that nag-iisa lang ang Dolphy. Ang Dolphy na kinatutuwaan natin, nasisiyahan tayo pag napapanood siya. At saka hindi siya nakakasawa sapagkat nagagampanan niya lahat ng klaseng roles.
Most especially, my children and their respective mothers. If you can give him another 100 years to live, I'm pretty sure he'll start reinventing himself again. I'm pretty sure he's gonna come out with more characters to play, more stories. And he's a very creative person.
Sige, ikaw ha, sinasabi ko sa'yo, huwag mo na labanan ng asawa ko. Sige, malintikan kayong dalawa. Hindi ko na kayo titignan, ha?
Sige. Sige!
I pray for all of them. Kung makaharap ko na si Lord at pagbibigyan niya ako ng isang hiling, ang hihilingin ko, peace talaga. Hindi lang dito sa atin, kundi para sa buong mundo. And then, sasabihin ko, kayo lang ang talagang nakakaalam kung anong ginawa kong masama at kung anong ginawa kong mabuti. Siguro naman ho, mas maraming mabuti. Kung meron mang masama, aaminin ko ho. Kinukumpisal ko na. Hindi ho ako nagkukulang ng pagtawag sa inyo. Husgahan niyo na ako. Sa Kalye Padre Herrera ako pinanganak. July 25, 1928. Urig na Tondo Boy. Mahigit 13 nang bombahin ng Japan ang Pearl Harbor. Maraming buwan at taon bago pa mangyari yon. Masaya ang buhay.